Eh, akala ko, I'm dead!
Kanino ka lang? Ay, sorry po.
Pinoy Funny Memes, Funny Videos Compilation. What's up guys? Muling nagbabalik Terdong TV. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na siguradong mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, manood na tayo.
Okay, so paupahan, no? 2.5 lang yan, 2.5.
Wow!
Paupahan.
Ang laki ng bahay tapos 2.5 lang, no?
2.5 lang.
Nice.
Panalo.
Mura. Kaso, to sa loob ng
Pucha. Sementeryo ba yan?
<laughs> loob ng sementeryo.
Kahit libre pa yan, di ako titira dyan.
Tingin nga, Borot.
Gagi, wasak! Kawawa.
Mama ko na.
Telling random things to my parents.
Video call yan kay Tita Raquel.
Bakit?
Sabihin mo ano, kamusta dyan?
Kumusta dyan, Raquel?
Ano?
Ano?
Kumain ka na ba?
Kumain ka na ba?
Tanungin mo!
Kumain ka na ba, Raquel?
Inuuto ka lang yan, mami.
Tapos, sabihin mo, okay lang ako.
Okay lang ako dito.
Kung tayo, sabihin mo, Tayo talaga.
Tayo. Tayo talaga.
O sabihin mo, umiiyak ka na naman.
Umiyak ka na naman.
So, walang kwentang dahilan.
Sa dahilan.
Pasaway ang anak mo, nanay.
Napakadami ng naalog.
Sa dami ng nalog.
Simula nung nakita nila akong
Nakita nila ako.
tumula ng padabog.
Magtabog.
Logi!
Luigi?
Napakadami ko na alog. Simula na nakita nila ko tumula na padabog.
Logi!
Luigi?
Logi talaga.
Eh, cute. Hello, gising nga nani. Charlie. Charlie, pag man eh, no?
Cute.
Kaning usa ka iro unsa man eh.
Oh my God! Wow! Mas cute yun. <laughs> In love yan?
Yung lalaki palang sinasabi, hindi lalaki, tomboy ang kasama. Rider, dalawa.
Ay, bakit hindi ano? Nasaan ang tricycle driver na doon?
Kaya Pala yung tumigil ang tricycle driver nang
Ang akala niya siya.
Kinara.
dahil oo, akala
Tampalin mo, Nay.
Akala yung makasuno sa motor. Akala naman ng driver. Eh, akala yung I'm dead! Puta mong ba? Dadali na naman daw. Ay, sige.
Ilaban mo yan, be.
Kailangan yan, be.
Kaya pa ba today, be?
<laughs> Kaya. Kaso nahiya.
May pasok.
Sana?
Ate, where na you?
Nawala si Be.
Wake you up in the middle of the night just to hear them say, welcome to the Hotel California.
Binago na.
Such a lovely place.
California.
Living California. What a nice surprise.
Oshi, Minecraft time, batang per. Isipin mo may jowa ka tapos ako yon.
O, jowain nyo na. Teacher's Day, tapos dinalhan mo ng ulam si ma'am. Wow. Tanglad ba yan? Wow! Sakto, may tinola na si ma'am. Sana sinamahan mo ng papaya, no?
Puff, nakalimutan mong teacher ka.
Aha. Malupit si sir.
Ano dyan ang hindi nyo naintindihan?
Alangya ka, napagod nakakapaliwanag si sir.
Todo. Kira?
Wow!
Nice.
Okay.
Taray ng kilay ni kuya.
Filter.
Uy, video-video to, buong-buong.
Paano boss life hacks niyan, boss? Di ba uso ngayon pandesal na may ano, ice cream?
Hindi ko trip yung ano eh.
Ano hindi mo trip, boss? Uy, grabe naman yun.
Grabe.
Oh my God! Wow! Grabe, ice cream. May kinakalat
Pati nilagay sa Coke float.
Tignan mo nga, boss. Tikman mo nga. Anong lasa niyan? Bago. Ang lamig.
Okay, country ah, Sofia. Go.
Country. H. Hungarian.
Hey, Hungarian sausage! Tama! Tama! Ay, Hungarian
<laughs>
sausage yun din. Wait lang. Pause natin next.
Baka miss nyo na yung sausage, ha?
Teka natin.
Ang hirap kayo magsaway na magsaway.
Ate,
Dapat sidecar apo.
Ano ba yung si Papi?
Kape pa ate.
Ito ang napapala ng kaka-Shopee. <laughs> On mo.
Wasak.
Ano yung spell niyan? Ano to?
A.
Ito.
E.
Ito.
R.
Ito.
Ano to? O. A.
Hindi yan O. Hindi yan A.
Ito. O yan. O yan.
Kanino?
O ito.
X. Bigyan mo kami lima.
O anong basa dyan?
NMAX.
Utang ina.
Ayop.
Alam nyo, ang sarap-sarap itong ice cream na to.
Uy, ang baboy naman kumain na ito. Napakakalat.
Ay, sorry, sorry.
Nakakainis naman.
Ay, sorry.
Uy, ang inang kumain yan. Bata ka ba? Wala kayong GMRC ah.
Ayop. Hinilamos yung ice cream.
Kumain ka na?
Uy, Chicken Joy. Sarap niyan.
Teka lang, teka lang. Teka lang, umuha ka muna doon. Umuha ka muna doon, teka lang.
Excited si Dudong.
Kumain ka na nga. Gusto mo na kumain? Oo. Sigurado ka? Okay, kainin mo na. Buksan mo na yung ano.
Jolly Gulay. Ayos yan, masustansya.
Sarap na ito. Mainit-init pa oh. Kinalabog oh.
Binatog yan. Ano
Kinalabog. Kinalabog yan.
Kinalabog.
Binatog tawag dito.
Kala ko kinalabog.
Binatog.
Kinalabog yata eh.
Binatog.
Kahit ano pang tawag dyan, masarap pa rin yan.
Filipino. Angas boy, Pilipino boy. Ano kaya yung isa?
Uy, gago, Pilipino.
Pilipino.
Binago na?
Pilipo.
Bagong subject.
New subject.
Bago yan ah. Hanip si Kuya ah. Sanay na sanay magsumba. Ha? Hataw! Matindi siya, no? Sayang!
Kanino ka lang? Ay, sorry po. Sorry po, sorry, sorry.
Hayop. Kanino ka lang, tapos maling tao pala. Idol, pansinin mo naman ako. Pa-shoutout Idol, Jemima Kate Pizza and to my family. Lagi naming inaabangan upload mo, kakawala ng stress, more power. Shoutout sa'yo, Jemima Kate Pizza and family, no? At maraming salamat sa palaging panonood dito sa channel. Matagal na akong nanonood ng mga video mo, Master Terdong Pogi. Ayan na, siya may sabi niyan, Pogi daw. At shoutout din pala sa mga taga-Antique. Gwapo mo talaga, idol. Huwag mong sabihin na uto ka ulit. Ganyan naman kayo, eh. Ang lakas yung mga uto. <laughs> Shoutout sa'yo, Lloyd Kim, at sa mga taga-Antique, no? At maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Pa-shoutout naman, idol. Baka naman, lagi kaming nanonood ng mga nakakatawang video mo. Pampa-good vibes talaga, idol. From Christian and Shelo Valdez. Maraming salamat, idol. God bless po sa inyo. Shoutout sa'yo, Christian Teorica, at maraming salamat sa panonood dito sa channel, no? At tama yan, good vibes lang tayo palagi. Boss Terdong, baka ma-shoutout naman dyan. Ilang taon na akong nagko-comment. <laughs> Shoutout sa'yo, GYT, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Pa-shoutout naman, boss, Beltran Family. The best talaga mga video mo. Shoutout mo sa Beltran Family, no? At sa'yo, Ron Rehilme. Maraming salamat sa panonood dito sa channel. Shoutout din sa'yo. Boss Terdong, pa-shoutout naman dyan. Kahit late na, mas better kaysa absent. Tama ka dyan. <laughs> Watching from the Barang Island, capital of the Philippines, Siquijor. Aba, grabe ka naman sa lugar mo, ha? Pero sa totoo lang, ha, bukod sa barang-barang, maraming magagandang pasyalan dyan sa Siquijor. Shoutout sa'yo, Godmain G. Bagundol, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Shoutout mo ako, boss. Naubos na load ko sa videos mo. Abay, sorry naman. From Surigao City. <laughs> Shoutout sa'yo, The Driver, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Natawa at na good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, eh, huwag mong kalimutang isubscribe ang aking channel para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong TV, out!